Hello mga ka-idol, magandang gabi, magandang araw. Kung anong oras man po ito mapapanood tong video na to, share ko lang to sa idol ko. Ang katabi natin mga ka-idol, tamang sipat-sipat lang sa ating motorcycle. Iba pa rin pa talaga mga ka-idol pag bihira mo nakikita sa kalsada. Nakakaagaw pansin talaga mga ka-idol. At dito nga pala idol, nagtanong na si idol.
Honda? Ah, Honda rin ba yan? Ha? Bridgestone.
At yun, napangiti si idol. First time na kasi nakita itong motor natin mga ka-idol. Yun lang, ingat palagi. Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-follow, share, and like. Thank you.